Ang mga pinakamapanganib na nilalang sa dagat at saan sila matatagpuan. Sa lawak ng karagatan, akala natin mga pating lang ang dapat katakutan. Pero sa ilalim ng asul na tubig, may mga nilalang na tahimik, ngunit mas nakamamatay kaysa sa kahit anong kagat ng shark. one. Shark, the ocean's misunderstood predator. Ang shark o pating, kadalasan takot agad tayo kapag narinig ang pangalan. Pero alam mo ba, sa bawat taon, mas marami pang natatamaan ng kidlat kaysa nakakagat ng shark. Sa totoo lang, curious lang sila. Minsan akala lang nila seal o isda ang tao. Saan sila madalas makita? Australia, South Africa, Hawaii, Bahamas. Ang Great White Shark, Tiger Shark, at Bull Shark. Sila ang tatlong uri na madalas lumapit sa tao. Pero tandaan, hindi sila monster. Sila ay mahalagang bahagi ng marine ecosystem. Sila ang nagbabantay ng balanse sa dagat. Ikalawang box jellyfish. Tahimik, pero nakamamatay. Kung may nilalang sa dagat na dapat talagang katakutan, ito na yon, ang box jellyfish. Hindi mo maririnig, hindi mo makikita agad. Pero isang dikit lang ng tentacles nito, paralysis at cardiac arrest agad. Matatagpuan sa Northern Australia, Philippines, Palawan, Visayas, Mindanao, Thailand, Indonesia. May lason ito na kayang pumatay ng tao sa loob lang ng ilang minuto. Kaya kung may jellyfish warning sign sa beach, seryosohin mo yan, buddy. three. BlueRingedOctopus, maliit, pero walang lunas. Ang susunod, kasing laki lang ng hinlalaki mo, pero kayang pumatay ng tao sa loob ng sampung minuto. Ang blue-ringed octopus, cute pero deadly. Saan makikita? Australia, Japan, Philippines, Batangas, Palawan Reefs. Walang lunas sa lason nito. Kaya kung nakakita ka ng pugita na may kumikislap na asul na singsing, huwag mo nang hawakan kahit gusto mo lang mag-selfie. four. Stonefish, ang pinakamasakit na tapak. Imagine naglalakad ka sa mababaw na tubig, tapos bigla, aray! Natapakan mo pala ang isa sa pinakakamandag na isda sa mundo, ang stonefish. Matatagpuan sa Australia, Philippines, Indonesia, Indian Ocean. Ang tinik nito may lason na sobrang sakit at pwedeng magdulot ng heart failure kung hindi maagapan. Kaya kapag nasa beach ka, huwag kalimutan, magsapatos sa tubig, hindi lang tsinelas. Panglima, sea snake, tahimik, pero nakakamatay. Ang sea snake, sobrang ganda ng galaw, pero wag mong hayaang malapit sa'yo. Ang lason nito ay daan-daang beses na mas malakas kaysa sa cobra.
Saan sila makikita? Indian Ocean, Pacific Ocean, Philippines, Malaysia, Indonesia, Australia. Pero mabait sila, hindi sila agresibo at bihira kumagat ng tao. Kaya kung makakita ka ng isa, irespeto lang. Iwasan, huwag patayin. Anim na giant squid, ang higante ng kalaliman. Sa pinakamalalim na bahagi ng dagat, may nilalang na sobrang laki. Ang giant squid. Hindi naman delikado sa tao, pero ang laki nito, kayang yakapin ng isang bangka. Matatagpuan sa Deep Pacific Ocean, Japan Trench, Philippines Trench, North Atlantic, Azores, Norway. Madalang lang makita ng tao kasi sa sobrang lalim nila nakatira, pero kung minsan napapadpad, parang halimaw sa kwento ng dagat. Kaya buddy, tandaan, hindi lang pating ang dapat katakutan sa karagatan. Sa ilalim ng alon, may mga nilalang na masyadong tahimik dahil hindi nila kailangang sumigaw para maging delikado. Alin sa mga to ang ayaw mong makaharap sa dagat? Thank you for watching, buddy. Don't forget to like, share, and subscribe.